Hello mga guys, mag-vlog na naman tayo ngayon. Ang vlog natin ngayon galing dito sa bahay ko. Papunta tayo doon sa pangalawa kong bahay na mayroon swimming pool. Papunta tayo doon, no? Yun ang vlog natin. Ang nakatira ngayon doon sa pangalawa kong bahay na may swimming pool, yung mga anak ko. Sila doon ang nakatira. Yan, nandito tayo ngayon sa bahay ko. Kaya papunta tayo doon. Ang gamitin natin yung S U V ko na car. Ang gamitin natin. Okay, sakay na tayo. Okay mga guys, nandito na tayo sa car. Dito na tayo sa S U V, no? Paatras na tayo para papunta na doon tayo sa pangalawa kong bahay. Okay mga guys, atras na tayo. Okay. Front natin. Tira. Yan. Yan mga guys, ang una kong bahay nga nabili, no? Tapos papunta tayo doon sa pangalawang bahay ko nga nabili na ang pinatira ko yung mga anak ko, yung may swimming pool, no? Papunta tayo doon. Okay. Okay, lalabas na tayo ng subdivision. Puntang karsada na tayo. Ito mga guys, palabas na tayo sa aming subdivision mga guys, ano? Ito na ang East-West Connector na tinatahak natin mga guys. Tungo doon sa pangalawa kong bahay, no? Ito na East-West Connector. Ito mga guys, pakaliwa na tayo dito sa Powder Spring, no? Galing dito sa East-West East-West Connector, ah, kaliwa tayo Powder Spring. Ito yung daan papunta doon sa pangalawa kong bahay. Ayan mga guys. Galing dito East-West Connector, ito nililikuan natin sa kaliwa. Ito na yung Powder Spring. Ah. Ito na tayo mga guys sa Powder Spring. Okay. Ito mga guys, Powder Spring. Ito na daan dito mga guys. Ay, so diretso lang tayo dito mga guys sa Powder Spring. Tapos mamaya pakanan tayo mamaya sa C H James na kalsada. Itong tinatahak natin mga guys. Ito, Powder Spring, no? Okay mga guys, malapit na tayo sa C H James na kalsada. Dyan sa unahan yung may traffic light. Pakanan na tayo dyan mga guys. Okay. Yan.
Pakanan na tayo dito sa C S mga guys. Yan, ito na ang C S, C S James Parkway. Ah, dito tayo pakanan. Ito na yung C S James Parkway mga guys. Okay. Tayo sa C S James Parkway mga guys. Ayan, mga guys. C H James Parkway ito na kalsada mga guys, no? Yan. Ayan, C S James. Sa unahan mga guys, pakaliwa tayo sa uh, ka Bell Carrot Parkway. Liko tayo ng kaliwa sa unahan sa Bell Carrot Parkway mga guys, no? Yun, ang daan patungo yon sa pangalawang bahay ko mga guys. Yan mga guys, pakaliwa na tayo dito mga guys. Kaliwa na tayo dito. Ito na yung Carrot Bell Parkway. O, dito na tayo sa Carol Carol uh, Carrots Bell Parkway mga guys. Ah, kaliwa na tayo dito. Ayan. O, mga guys, kaliwa na tayo dito sa Bell Carrot Bell Carrot Parkway. Ah, ito yung linilikuan natin may galing dyan sa galing tayo sa C H Gym. Tapos kaliwa tayo dito sa Bell, Car Bell Carrot Parkway. Ah, ito na yung Bell Carrot Parkway mga guys. Yung tinatahak natin, ano? Yan. Ito mga guys, Bell Carrot Parkway. Nandito na tayo. Ito na yung tinatahak natin. Tapos pakaliwa tayo naman doon sa may ah, isang ano, kalsada. Yan mga guys, dito tayo sa Bell Carrot Parkway. Ito yung natin, no? Bell Carrot Parkway. Kaliwa tayo sa unahan mga guys sa Hiram Sudi. Uh, yung kalsada na Hiram Sudi, doon naman tayo, pakaliwa tayo doon. Okay? Okay mga guys, pakaliwa na tayo dito. Ito na yung Hiram Sudi na kalsada. Itong tinatahak natin, Bell Carrot. Kaliwa tayo dito, Hiram Sudi. Yan. Pakaliwa na tayo dito sa Hiram Sudi mga guys, no? Okay, pakaliwa tayo dito sa Hiram Sudi mga guys. Mga guys, kaliwa tayo dito sa Hiram Sudi Road.
Yan. Okay mga guys, nandito na tayo. Tinatahak natin ang Hiram Sudi. Ito na ang Hiram Sudi Road na tinatahak natin ngayon mga guys. Yan. Mga guys, ito yung Hiram Sudi Road. Sa unahan, kaliwa ulit tayo sa Davis, Davis Road. Kaliwa tayo mga guys sa unahan. Ito ang Hiram Sudi Road mga guys. Yan mga guys, sa unahan, yung may stop sign. Yung may stop sign, dyan tayo magkaliwa. Davis Road na yan. Stop sign. Okay. Ito mga guys, oh, stop sign. Uh, kakaliwa tayo dito. Ito, four-way stop kasi ito. Kailangan mag-stop dito mga sasakyan mga guys. Ang mauna, yon ang mag, ano, unang magtakbo. Uh, four-way stop ito. Yan. Okay. Kaliwa na tayo dito mga guys. Yan. Ito na yung Davis Road. Tinatahak natin mga guys. Davis Road na ito. Okay. thirty-five miles lang ito dito. Per hours ang takbo itong Davis Road mga guys. Yan mga guys. Davis Road ito. Yan. Davis Road ito tinatahak natin. Sa unahan, kapakanan tayo. Ando na yung bahay ko na pangalawa kong bahay dito sa U S mga guys, no? Sa unahan. Okay. Yan mga guys, malapit na tayo sa pangalawa kong bahay dito sa U S. Dito sa Amerika mga guys, no? Sa unahan, pakanan na tayo dyan sa unahan. Yan na yung bahay ko mga guys. Okay. Malapit na. Uh, dyan mga guys, oh, pakanan na tayo dito, oh. Yan. Uh, pagkanan natin dito, Poplar Way. Ito yung Poplar Way mga guys. Ayan. Uh, nandito na yung bahay ko. Okay. Ayan na, oh. Uh, ito Na yung pangalawa kong bahay mga guys, no? Dito na tayo. Ayan, nandyan ko linagay yung truck ko at saka yung uh, Ford na bago kong kotse. Diyan ko linagay mga guys, ano? Okay. Welcome home. Kaya pangalawa kong bahay dito sa U S mga guys. Ito yung mga pangalawa kong bahay dito. Yung nakatira dito, yung mga anak ko. Sila na naghulugan nito. Ako lang nag-down payment mga guys. twenty thousand ang down nito. Tapos ang hulugan nito thirty years, two thousand five hundred ang bulan. Sa loob ng ano, thirty katuig, thirty years, no? Hulog-hulog, two thousand five hundred. May swimming pool yan doon sa uh, likod mga guys. Ito yung bahay ko, may swimming pool, no? Doon sa likod, no? thirty years na hulog-hulog, tag two thousand five hundred dollar ang bulan. Mga guys, yung mga anak ko na nito ang naghulog-hulog. Okay, kaya mayroon naman silang mga trabaho dahil nagmana sa akin, may trabaho na sila. Uh, sila na naghulog-hulog nitong bahay na ito. Okay, hanggang dito na lang ang vlog natin. Kaya nandito na tayo. Bye-bye, goodbye, see you next time.